Mailuto na itong burong isda. Maalis na yung tape. Ngayon lang bubuksan, 1 week na. Isang linggo bago iluto ang burong isda. Ang ginagawang burong isda. Ayan na siya. Amoy na amoy na ang buro. Igisa na natin luya, sibuyas, bawang at kamatis. Yan ang paborito ng mga Kapampangan. Buro. Ayan, mailagay na. Ayun, oh, lusaw na yung isda. Patinik yan, pati tinik. Dahil nakasealed sa garapon yan, pati tinik na lusaw yun. Black pepper. Magic Sarap. Lagyan ng asin. Ang combination nito, yung nilagang talong, ampalaya, talbos, at yung pritong isda o kaya inihaw na isda. Yan ang kapartner niyan, daing yan. Yan, luto na ang burong isda. Ganyan ang paggisa ng burong isda. Ang ginamit na isda dyan, yung tilapiyang maliliit. Nilinis maigi, inalis ang ulo, yan, ganyan. Paki-like and share and subscribe na. Thank you. <laughs> Napakasarap nito.